Mga parekoy, may nakita akong kung ano, snake rat na siguro na yan, ang tawag nito. Kaya na pa to, hindi ganong gumagalaw, hindi man tumakbo. Palagay ko nakakain to, bagong kain to, kaya ganun pa naman yung snake. Pag nakakain siya busog, hindi gumagalaw. Yan o. Kaya talapitan ko siya, tingnan mo. Kala ko nga sa una eh patay kasi hindi talaga gumalaw. Yung talagang nilapit ko, nung nilapit ko yung camera, kapag gumalaw yung ulo niya. So, nakikinig lang siya eh. Medyo busog siya eh. Tingnan mo yung tiyan niya. Oh. Busog. Medyo malaki yung tiyan. Yan oh. Nakain to eh. O isa lang. O baka may tama to. Nakikinig lang siya eh. Tingnan din natin kung may tama yung katawan niya. Kung baka nakaaway siya. Kaya hindi siya gumagalaw. Pero wala namang sugat yung katawan. Yan o. Ang ano ko lang baka busog to. Palagay ko busog talaga to. Kaya papahinga muna siya. Hindi siya gumagalaw. Pero nakita ko kaya na lumabas yung dila niya. Bumubuga siya ng apoy. <laughs> Ano, dragon? Bumubuga ng apoy. Nick! Nicky! Bumubuga na ako ng apoy, Nick. Hindi talaga siya gumalaw eh. Nick! Busog to eh. Hindi ganong mahaba. Hindi kagaya doon sa may isang parang kulay green. Iba yung kulay niya, nag-itim siya eh. May pagka-dark. Iba yung unang may ibang nakuha ko na snake rat, ano, kulay green. Ito ibang kulay eh. Oh. Papahinga siya eh. Sarap sana kung may ano, alagaan to. Kaso wala akong kulungan para sa kanya. Di ba?
Tulog eh. Baka puyat to. Saan to galing kagabi? Nek, puyat ka? Ha? Hmm? Hindi talaga siya magalaw. Walang pakialam eh. Puyat talaga to eh. Tulog na tulog eh. <laughs> Nakakain siguro itong maliit na palaka. Hindi man gumalaw. Oh. Nick! Snake! Anong problema mo, Nick? Bakit ka gumalaw, Nick? Puyat na puyat ka? Ha? Puyat na puyat ka, Nick? Lala. Gumalaw na siya. Ah, kapunta? Ha? May nakaaway ka, Nick? Parang may sugat yung mukha, be. May nakaaway ka kagabi, Nick? Hmm? May sugat yung mukha mo? Nasuntok ka? Ha? Hmm. Yan ang mukha ni Snake, oh. Nick! Sino nakaaway mo, Nick? Si Terence Crawford? Ha? Wala. Pagod na pagod ka, Nick. Puyat ka, guys. Saan ka nagpasyal kagabi? Ha? Saan ka dumalaw kagabi, Nick? Wala siya.